Hi guys! Hello, hello, hello! May kasama ako mga boys ngayon. Where are you from? Anong school kayo?
I C I.
Asa na tabay?
Ha?
I C I.
Samaritan I C I.
Ano, I C I?
Yan yun.
Oh, tapos na po yung classic kasi it's
Asa na tabay?
Sa I C I!
I C I. Tet, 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 tet. Kilalanin natin yung mga... Alo? Kaya, di, ka, di mo kayang tumayo.
Ay, di.
Tindag sa, tindag sa ba? Tayo muna ba? Tayo kay maganda kasi ito yung ilaw guys oh, kasi meron tayong pa-sunset ngayon eh.
Hello.
So tindig ka muna kasi ang ganda ng lightings ngayon eh. Ano? Ano gusto mo? Lightings o lightning?
Pungkol ko, pungkol.
Tindig sa ba? Tayo ka muna, tayo, tayo, tayo ka muna. One, two, three. At harap! Harap ka! Wala kasi siyang brief guys. Ay, tindig ba? Tindig na ba?
Gagi.
Saan mo kayo ka?
Ingon mo.
Tindig sana.
Ulit.
Hi boys! What are your names? What are your names? What is your name, broken boy?
Mamaya na pinakasabi
Broken boy.
Broken ka ba? Hindi.
Dili, dili, dili.
What is your name?
Kim, Ryan.
Kim. Kim Ra... Ala! Ako na Brian Roy. <laughs> Ilan taon ka na?
eighteen.
eighteen ka pa lang. Ooh, sounds yummy. Charot lang. May jowa?
Yes.
Oh, bullshit.
Eight. <laughs>
Charot lang. Ilang taon na ka ng jowa mo?
Two years and seven months.
Shoutout sa jowa mo. Hi, sa jowa niya. Ito nga pala yung jowa niya. <laughs> Bayot ni Icol. Ikaw naman, Baby Shark. What is your name?
Ariel.
Ha?
Ariel.
Ariel. Ano, nana ko na-notice sa imo. Ganun taas ka ng kamay. Oh, ang ganda ng kilikili niya. Ariel, how old are you?
eighteen.
eighteen. May jowa?
Meron.
Oh, buisit! Anong taon na kayo ng jowa mo?
Two years and five months.
Tu, puro sila mga... Sila lang siguro talaga magjowa. Feeling ko talaga, two years na sila eh. Oh, mahal mo.
Talaga.
Sana all. Yawa, mapakalunod na lang ako ngayon. Dito naman tayo sa walang brief. Hello! <laughs> What is your name?
Piljan.
Ano? Ano bre? Uto na, namumu na. <laughs> Ano? Pangalan mo?
Piljan.
Phil Jan, how old are you?
eighteen.
eighteen. May jowa?
Meron.
Meron din?
Yeah.
Ilan taon na kayo?
One, one year and five months.
One year and five months talaga. Did you move him? Did you move her?
Ha?
Nagalaw mo na ba?
Di ba, di ba?
Hindi pa. <laughs> Ah, kansya mo na sila. Ah, na-jerjer mo na ba? Wako! <laughs> Uy, nakahawid kong kamote, guys. Dito tayo. Meron tayo dito. Tall, dark, and never mind.
Tall, dark, and never mind.
Tall, dark, and handsome daw siya. Hey boy, what is your name?
Mao ba? Kent Braille.
Kent Bryle. How old are you?
seventeen.
Sa, ano, ikaw may nakabata? Ulol.
eighteen.
May jowa?
Im, ay, wala eh.
Ha?
Ah, wala.
Pag sure ba?
Aba, kan, imyo pa.
M U?
Oh.
Ma, mga unggoy?
Oh, murag unggoy.
May, may ugnayan? Mag-un o malabong ugnayan? M U mo na, nililigawan mo?
Lang. Mm.
Iyo pa lang, kulkot no.
Oh, ilang taon na siya?
eighteen pa kay.
eighteen. Ano mga course niya pala? Ay, wala pa kayong course, no?
Um, Yom, siyom, siyom, siyom.
Si Om?
Yom cream.
Yoms? Om Oms?
Ay, course.
Ano? Ano?
Course.
Yoms.
Criminology?
Cream, cream.
Ah, criminology kayo?
Cream.
Di.
Hala, bagay tayo. Criminal kasi ako eh.
Tatlo cream. Dalawa maritime.
Ano ba talaga?
Sila tatlo cream.
Ay, hindi kayo mag-classmate talaga.
Mm.
Hindi, hindi. Kami, kaming dalawa, classmate.
Ano kayo? Anong course niya?
Paano? Cream ako eh.
Unsay mo course? Unsay mo
Cream.
Course ba? Wala na course.
imo
Ah, wala pa kayo kasi magka-college pa lang sila eh.
Cream, cream ba cream?
Wala na.
Mag-maritime kayo lahat.
undecided pa?
Ha? Ay,
Oh, ay sila ra.
asan na yung isa? Hey, what is your name?
Haboy.
Ha?
Haboy.
Ano ka? Bombay ka? <laughs> Habol?
Haboy. Haboy.
Habol?
Haboy.
Haboy. Haboy, ilang taon ka na?
eighteen.
May jowa?
Na.
Eh! Umaasa yung isa doon, no? May mga jowa pala sila, guys. So, goodbye. Hindi ko to i-upload. Mga jowa, mga mo. <laughs> Charot lang. Napadaan lang sila dito kasi alam nila ang sahod na namin. <laughs> Ang bilis ng ano nila. Ang bilis ng radar nila. Ang lakas ng radar. Ah, sige, flex flex yung muscle, oh. Kawig ko sa iyang kamote, guys. May intag mga hawig ko sa iyang kuan, mga ugat sa kamote. Thank you so much, boys, for coming. First time nyo dito, di ba?
Go.
Yes.
Yes.
Anong Facebook nyo? Ay, may, may mga jowa kasi sila. Ba, bawal i-flex kasi may mga jowa sila.
Jowa.
Good luck sa mga jowa ninyo. Sana hiwalayan nyo na sila. Yawa ka mapasa ang cellphone, malak ka. <laughs> Tindag sa gamay, may tindag sa ba?
Bro.
Tayo ka muna, tayo ka muna dong.
Tindog, tindogi, tindogi ka may pin.
Ayaw, tambuni. Ah, hangol ka ayo. Yay kay mong uyab, siya rin makatilaw nimo. <laughs> Kani mo lami kay siya, oh, guys. Ang sarap siya na, guys. Ah!
Broken sa broken.
Oh, diba? Broken ka. Di ah, ka, ka ano lang niya eh. Broken. Sino na broken? Imong Oo.
I-fix ni Ma'am Brenda.
Asa imong uyab? Eh, girl, ayo pag siya ka nang huwag kayo maghiwalay ha. Kasi ilubos-lubusin niyo muna. One day maghiwalay din kayo pero not now. Charot lang. Charot lang. Bye, baby shark.
Bye-bye.
Bye. Ito medyo packer siya gnaong oh.
Hardbacker yan.
Medyo kanang kuan siya guys, kanang more siya manlubutay sa bayot. Ah! Ikaw seventeen years old, eighteen na ka no? Nakatilaw ka bayot?
Wala.
Wala pa, wala pa. Kasi din kasi nakatilaw ng bayot diya.
Wala pa, wala.
Wala pa. Oh. Pwes karon pa jud.
Karon pa daw.
<laughs> Charot lang, charot lang guys. Di man mo tilog laki kay bayot mo bang gusto na. Okay raman no. Shout out sa inyo mga oyab diyan, nakaabot sila dire kay nagpapirma sila clearance. Ay, nagpractice pala silang graduation song. Oo, so napa napadpad lang sila dito.
Kaya mo tas clearance.
So guys, maligo muna kami guys. Ah, ganahan ko mag mag, mag, mag-swimming-swimming karon. Kana sisirin mo ko. <laughs> Yawa. <laughs> Ganahan, ganahan ko sa iya kay ganahan ko lumsan niya karon. Charot lang. Charot lang guys. Bye bye. <laughs> Yawa sa dista man siya oy.
Ito si Ma'am Brenda.
Baby. Ay, kalame. Ang tangos ng ilong niya mukhang turko.